Kiniklear mo ba ang lane gamit ang iyong skill kahit malayo pa ito? Nako, red flag yan! I-share ko naman sa inyo ang mga red flag na ginagawa ng mga mid laner ngayon sa rank game. Hindi ko ginawa ang video ito para sisihin kayo, kundi para tayo ay mag-improve. Bato-bato sa langit, ang tamaan magbago. Number 1, isa sa mga nakakainis sa lahat. Yung mid laner na naka-sky piercer kahit nabaog na. Nate-take down ka na nga lagi tapos ang first build mo pa ay Sky Piercer. Sobrang lala niyan guys. Natulog ka na lang sana. Number 2, yung mid laner na oo dumadalaw nga, ang problema nakikiklear ng lane. Kailangan mo talagang dumalaw sa kakampi. Kaya lang make sure na hindi mo siya aagawan ng gold or minion. Imbes na makatulong, eh nakapagpabigat ka pa ng team. Tapos yung iba hindi pa iniintindi yung mid lane. Kasi may mga kalaban sa side lane, doon na talaga tumambay. Tapos nakiklear pa ng minion, awit. Number 3, hindi bumibili agad ng anti-heal. Ito yung mga player na walang pake sa kakampi, inuuna talaga yung kanyang sarili. Sobrang importante ng glowing wand sa team nyo. As much as possible, first build or second build yung glowing wand. Lalo na kapag meron kayong kalaban na sustain. Hindi nyo pwedeng iasa lang sa dominance ice yung inyong anti-heal. Kasi hindi naman lahat ng kalaban na atakihin yung roamer nyo eh. Ito isa sa pinaka nakakainis sa lahat, yung Chang'e na nagki-clear kahit malayo pa yung minion wave sa base nyo. Ang tawag dito ay high clear. O bakit naging nakakainis yan eh nagde-dep lang naman yung Chang'e? Chang'e na lang ang tawag ko guys ha. Kapag lugi na sa pera ang kakampi mo, tapos kailangan nyo mag-def, tapos ikaw hina-high clear mo ng hina-high clear, ikaw lang yung magkaka-gold. Hindi mo binibigyan ng time yung kakampi mo na makakuha din ng gold. So ikaw ang nakakakuha lahat. Okay naman yung Chang'e pang def talaga. Ang problema, hayaan mo muna na medyo malapit na ito sa base bago mo ultihan para makakuha din ng XP at gold at makabawi din ang kakampi mo. Hindi yung malayo pa lang ultihan mo na, kawawa naman yung kakampi mo, wala nang gold. Pang-apat, mid laner na hindi marunong mag-check bush. Bukod sa roamer, dapat marunong din mag-check bush gamit ang skill ang mga mid laner. Kasi ang lambot nyo, hindi kayo pwedeng palakad-lakad lang dyan sa mapa. Mapipitas at mapipitas talaga kayo. Number 5, syempre hindi tumutulong sa turtle. Yung tipong inuuna pa i-clear yung lane niya kesa tumulong sa turtle. Kaya ka di na nanalo, hindi mo kasi tinutulungan yung kakampi mo eh. So paano nga ba ang rotation sa mid lane? So una, kung hindi naman mabilis mag-leash ang hero mo, huwag ka nang tumulong sa jungler.
Kulitin mo na lang yung katapat mo. Frisan mo ng lane kung kaya para hindi siya makalevel. Kapag kasi hindi yan naka-minion wave, hindi yan makakarespo at hindi rin yan makakatulong sa turtle. So kapag magkakaroon na ng Lito Wanderer, pwede mo nang i-clear ang minion wave para mauna kang makatulong doon sa pagkuha ng Lito o kaya naman makuha mo yung Lito. So yung katapat mo niyan ay magki-clear pa ng lane samantalang ikaw tumutulong na sa jungler. Pag mabilis kang nakapag-clear, pwede kang dumalaw agad dito sa early game. Pero kapag hindi naman, antayin mo na lang yung first turtle. Mas importante kasi na sa first turtle ay meron ka ng lahat ng skill at full health ka rin para makatulong ka na makuha ito. Dahil sa pagpi-freeze mo ng lane sa katapat mo, level 3 pa lang yung mid lane ng kalaban. Kaya naman, lugi sila. Tapos yon, dalaw-dalaw ka na lang after clear kung saang lane kailangan ng tulong. Ganun lang naman ang early game rotation. Dalaw-dalaw din, hindi yung nakatambay ka lang sa mid. Pero syempre dapat nakiklear mo muna yung minion wave bago ka dumalaw. So yun lang muna for this video. Maraming maraming salamat sa panonood and to God be the glory.